This is my mommy, she's so sweet. This is my daddy, he's so neat. Here is my brother and my sister too. We are a family, yes, it's true. Family, family, all around.
Good morning.
Good morning, guys. Ito na naman kami. Ang The Sisters.
Kain tayo.
<laughs> Vlog, vlog, vlog. Malay mo, mag-viral ang vlog, vlog, vlog. <laughs> Na vlog-abag. <laughs>
Vlog, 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 vlog.
Ayan. Gusto lang namin mag-comment doon sa issue about kay Carlos Yulo at sa kanyang nanay na si Angelica Yulo. Ayan. Ano ba yung aming masasabi sa issue nila? Okay, ikaw sis, ano masasabi mo sa issue nilang mag-ina?
Kain tayo.
<laughs> Ayan.
Kain tayo.
Alam mo, nakakalungkot yung nangyayari sa kanilang mag-ina. Especially sa part ng nanay kasi mga nanay kami eh.
Tama.
Yan, naiintindihan namin. Hindi sa hindi namin kumakampi kami sa nanay. Naiintindihan namin yung side ni Angelica dahil mga nanay kami. Diba?
Tama.
Oh, tama. <laughs> Tama tayo ng tawa. Wala, hindi nila maintindihan ang point natin.
Seryoso, seryoso.
<laughs>
Seryoso to, totoo.
Yan. Kasi talaga, masakit sa nanay na meron kang anak na, alam mo yun, yung pagsasalitaan. Siguro di naman natin alam kung ano yung pinag-awayan nila, yung hindi ka papansinin ng anak mo. Pakasakit nun, di ba? No?
Oo.
Di ba ikaw, di ka lang pansinin ng anak mo?
Para ng ano.
Para kang dinudurog na, alam mo yung parang merong nakapasok na halos hindi ka makahinga.
Oo. Ay.
Di ba yung nararamdaman mo yun, ano?
Mm.
Tapos ngayon, syempre, as nanay, nasasaktan. Di ba makakapagsalita ng kung ano-ano, ng masasakit.
Kung ano-ano.
Pero dapat intindihin nyo ng anak.
Tama.
Yan. Syempre, di naman perpekto ang nanay.
Iinit natin sis, lagyan ko cheese.
It's okay. Okay lang ako.
Hmm?
Tama na, huwag mo akong patabain. <laughs> Ano yun, hindi naman perpekto lahat ng nanay, di ba tayo nagkakamali din tayo.
Mm.
Mga anak, nagkakamali din tayo. Pero dapat, magkaintindihin nyo yung isa't isa. Yan.
Oo.
Hindi darating sa point na itatakwil mo na yung magulang mo, hindi mo na sila papansinin, bahala ka. Bless na bless ka, marami kang pera, hindi mo tulungan yung magulang mo, di ba?
Kaya nga.
Parang mauubos mo na ba yun? Yung mo man lang ma-share sa nanay mo na ano. Pag ako yun, baka pinagtour ko na kung saan-saan mama ko.
Kaya nga. Meron ako napanood. Napanood ko yung interview niya kay Toni Gonzaga.
Mm.
Sabi niya, nagpursige daw talaga siya, tinulungan siya ni Chloe, tapos, sa palagay niya daw na kaya siya na-bless dahil mabait, yung mabait siya. Kumbaga, may ginawa siyang tama.
Mm.
Kaya siya na-bless.
Yun siguro sabi ni Chloe.
Tandaan mo Yulo, ha? Ito, ha? Ang Panginoon, lahat ng tao binibless niya. Mabuti ka o masama, ibe-bless ka niya. Di ba?
Tama.
Ibe-bless ka niya. Hindi niyo ba alam na yung blessing is isang kind of trial sa atin ng Panginoon?
Tama.
Titingnan niya kung sa blessing na yon, kung magiging sino ka. Kung gagamitin mo ba yung blessing na yon sa kabutihan o magiging masama ka.
Mm.
Yung iba naman sinasabi nila, ba't ganun, wala akong blessing, bakit puro trials? Kasi dalawa, kasi yan ang pagsubok sa atin ng Panginoon. Isang blessing, isang pagsubok talaga na mahirap. So yung pagsubok na yun, kung nabigay sa atin ng Panginoon, puro trials. Hindi ibig sabihin no na hindi masalbahe tayo. Kaya puros mga mahihirap na trial o na mga pagsubok ang nare-receive natin. Hindi ibig sabihin nun, hindi tayo love ng Panginoon. Binigay sa atin yung trials na yun kasi alam niyang kaya natin yung mahihirap na yun. Ganon din sa blessing. Binibigyan niya tayo ng blessing para subukan niya tayo kung tayo ba ay magiging masama o gagamitin natin yun sa kabutihan. Diba?
Tama.
Saka sinasabi mo, lagi ka nagpe-pray, pinagpe-pray ka sa Panginoon. Lagi mong iisipin ang 10 kautusan ng Panginoon bago tayo makapasok sa kalangitan. Kailangan ginawa natin yung 10 kautusan ng Panginoon. Ano yung pang-apat na 10 kautusan ng Panginoon? Honor thy father and thy mother. Diba?
Tama.
Galangin mo ang iyong magulang.
Hmm.
Oh, galangin mo lang, galangin. Hindi, kumbaga, isipin mo, ano ba yung...
May ginawa man siya, patawarin mo.
Oo, igalang mo siya kasi ayan ang dahilan kung bakit ka nagkaroon ng buhay. Hindi ka naman parang putok sa buho lang na Sisingaw ka na lang.
Oo. Kaya nga.
<laughs> Di ka naman kabut eh.
Pag buntis ka, ay pag nanganak ka, yung isang paa mo nakakaano sa ano.
<laughs> Oo. Hindi mo, ang nanay, sa totoo lang, unang pagbubuntis pa lang niyan, 3 buwan, minsan 9 na buwan na naglilihi yung nanay na suka ka ng suka na halos gusto mo lang bumigay dahil sa nararamdaman mong sakit sa katawan.
Mm. Mm. Mm.
Na biro mo magdala ka ng ano na hindi mo kayang anuhin ang katawan mo, di ka makakain ng 3 buwan dahil suka ka ng suka.
Mm. Oo.
Diba?
Tama.
Tapos paglabas, sasagot na. <laughs>
Mm. Tatakwil ka lang.
Sabi nga ni Elizabeth Oropesa, sabi ni Elizabeth Oropesa, kasi sinabi nila na hindi mo naman pinili na siya'y maging magulang mo at di rin pinili ng anak mo, ng nanay mo na ikaw ang maging anak niya.
Ano ba yun yung sinabi niya? Mm.
Pero sabi ni Elizabeth Torres, tandaan mo, Carlos Yulo, mas naunang pinanganak ang nanay mo. At ikaw, nung nasa langit ka, ikaw ang pumili para siyang maging nanay mo. <laughs> Sabi ganyan niya.
Na ano ba comment ni Yulo?
Yung parang may mga nagsasabi kasi na hindi naman niya choice na maging nanay niya, yung maging nanay niya yung nanay niya, yung ganon.
Hmm.
Pero sabi ni Elizabeth Oropesa, mas naunang pinanganak ang nanay mo, nung nasa langit ka, ikaw ang pumili. Nung ilalagay ka na sa mundo, ikaw ang pumili para siyang maging nanay mo.
Mm.
Ganun yun. Kaya dapat respetuhin mo. Saka dapat, ito naman sa Chloe, comment ka nga dun sa Chloe.
Mm. Bwisit yan.
<laughs> Yung Chloe naman, sabi niya, naging independent din daw siya kasi dahil sa family niya. Yung parang nagkaroon din ng family issue.
Mm.
Kumbaga, kaya siya naging independent kasi may mga naging issue din siya sa magulang niya. May issue din pala siya kaya <laughs> kaya lang si Chloe, naayos niya yung family niya, yung relasyon niya sa family niya.
Kaya ano siya, napasaway din.
Pero si Carlos Yulo, di niya naayos yung relasyon niya sa nanay, di ba? Saka,
Pero parang nagko-comment yung tatay ni Chloe na hindi obligasyon ng nanay ng ay ng anak ang anuhin ang oo.
yeah, which is totoo naman na hindi obligasyon ng anak yung mga magulang. Sabi nila ganyan kasi ikaw ang obligasyon mo pag nagkaroon ka ng anak, ang obligasyon mo yung magiging anak mo na palakihin sila.
Mm. Mm.
Kumbaga, doon ka magbabayad sa magiging anak mo.
Mm.
Pero obligasyon natin bilang anak na mahalin at respetuhin ang magulang.
Mm. Kung meron mang ano, kumbaga, yung utang na loob mo na lang parang back pay mo sa kanila.
Oo. Saka gagawin mo yon na, kasi pag mahal mo, saka nire-respeto mo, tutulungan mo na eh.
Mm.
Ganun yun eh.
Pero yung sabihin mo na, ay, hindi ko naman obligasyon magulang ko na tulungan sila financially. Oo, hindi mo nga sila
Mm.
obligasyon na tulungan financially, pero obligasyon mo na mahalin at respetuhin mo ang magulang mo.
Tama.
Hindi nila hinahanap na bigyan mo sila ng pera.
Mm.
Hinahanap nila mahalin mo sila at respetuhin mo sila.
Ubusin mo yung pera mo sa crop top mo.
<laughs>
<chuckles> Mm.
Kung may nasabi man sa'yo ang nanay mo, siguro may nagawa ka kaya ka nasabi niya sa'yo. Kasi kung naging mabuti kang anak, wala ni isang masasabi sa'yo ang nanay mo eh.
Mm. Tama.
Maaaring nasaktan mo yung nanay mo kaya nakapagsalita siya ng gano'n. Ang mali lang ni Angelica Yulo dahil public figure kayo, nasabi niya publicly, kaya naging lumaki ang issue. Pero usually, pag di ka naman kilala, di ba pag nagalit ka sa anak mo, may nasasabi ka talaga eh.
Mm. Mm.
Hindi lang kumakalat kasi hindi naman kayo kilala.
Tama.
Di ba?
Hindi siya tumambling-tumbling ka sa ano.
Pero minsan talaga ang magulang pag nagalit, kung ano-ano lumalabas sa bibig.
Yeah.
Lalo na pag sobrang galit, di ko dahil sa mga hirap na naranasan namin nung mga pinagbubuntis kayo, tapos bigla na lang kayong sasagot sa amin, talagang, alam mo yon, yung makakapagsalita ka ng mga bagay na hindi mo dapat sabihin.
Yeah. Oo. Mm. Tama.
Oh. Ganun lang yun eh.
Kaya ikaw, Carlos Yulo, mag-crop top ka na. <chuckles>
Anong crop top? <laughs> Anong crop top?
Crop top.
Bakit?
Ano ba yun yung suot niya na naka ano, yung parang hanging blouse.
Nag-crop top ba siya? Uy, ang girlfriend niya.
Mm.
Hindi ko na ba? <laughs>
Pati siya, Adidas na. <laughs>
Lalaki, naka-crop top?
Nakabag pa ng ano, ng shoulder bag.
Kaya nga. Mali naman kasi talaga na ilabas mo yung ano, yung, kaya lang kasi ang nangyari kasi, kilala silang tao eh, nakilala sila.
Mm.
Pero kung hindi naman makakilala yan, hindi naman ganyan ang magiging ano ng mga tao eh.
Mm. Mm.
Ayan, sa mga kaibigan lang nila, ilalabas yung mga issue na yan.
Eh, sikat ka.
Isipin mo, Carlos, ha? Kung ikaw, lagi ka nagdadasal, basahin mo ang Bible para malaman mo.
Diyan ka pa yumaman, ah. Mm.
Basahin mo yung Bible. Ang isang 10 kautusan ng Panginoon. Gawin natin yun para makapasok tayo sa langit. Ang pang-apat. Correct me if I'm wrong, ha?
Yeah, sige.
Pang-apat na kautusan ng Panginoon is honor thy father and thy mother. At pagkatapos nun, sabi nila, honor thy father and thy mother. May blessing yun.
Mm.
Pag may hinonor mo ang nanay at tatay mo, hahaba ang buhay mo sa mundo.
Mm. Matangkad ka pa.
Wala na, hindi na yata <laughs> magkaka... Ilang taon na ba siya? <laughs> Ay, hindi na.
25.
Hanggang doon na lang talaga. <laughs>
Mag-heels ka na lang. <laughs> Wala si Chloe, pagkulayan mo buhok.
Ayan. Saka usually kapag ang magulang umayaw sa girlfriend, it means hindi siya.
Mm.
Pag hindi nakuha ng isang babae yung boto ng isang
Magulang.
ng magulang nung ano mo, I'm telling you, hindi siya karapat-dapat.
Yeah. Ah, masarap, masarap, masarap tong ano, gusto niya tong lumpia.
Mm. Oo. Mm. Kasi alam mo, Chloe, Chloe, Chloe,
Mm. Ilang taon na ba si Chloe?
hindi ko alam eh. Baka kasi edad din ni Carlos Yulo.
Sabagay. Pero mas ano, no?
Mm. Saka kung may nagalaw man na pera ng nanay mo sa'yo, Diyos ko, isipin mo na lang, nung maliit ka, binigyan diaper,
Mm. Yung panalo mo. Mm.
pinakain ka, pinalaki ka, pinadoktor ka, pag nagkakasakit ka, inaalagaan ka. Hindi mababayaran ng salapi yun.
Tama.
Yung mga ginawang sakripisyo sa'yo ng nanay mo.
Tama.
Proven ko yan. Kapag minahal mo yung magulang mo at inalagaan mo ang magulang mo, may maraming blessing ang darating sa'yo.
Oo.
Nanay ko, 10 years siyang na-stroke siya. 10 years siyang naging bedridden. So, 10 years ko din siyang inalagaan hanggang sa huling sandali ng buhay niya. Pero masaya ako dahil nagawa ko yun. Hindi ko ginawa yun dahil nanay ko siya. Ginawa ko yun dahil mahal ko siya.
Mm. Mm. Saka lang niya maisip pag ano.
Saka isipin mo, Carlos Yulo, pag tumanda ka at nagkasakit ka, eto nakikita ko lahat pag nagkasakit tayo, sino unang tinatawag natin kapag may nakakaramdam tayo ng sakit sa katawan? Nanay.
Nanay.
Isipin mo yan. Hindi mo tatawagin ang asawa mo, ang girlfriend mo, pag nagkakasakit ka. Ang laging lalabas sa bibig mo pag meron kang nararamdaman, nanay ko po.
Mm.
Isipin mo yan. Paano yan pag tumanda ka? Tapos nagkasakit ka, tatawagin mo yung nanay mo, tapos maaalala mo, ay, namatay ang nanay ko. Hindi ko man pinansin.
Mm.
Di ba?
Tama.
Saka huwag mo intayin na patay na yung nanay at tatay mo bago mo ma-realize na, ay, mahal ko pala sila.
Mm.
Kaso patay na, paano ko mapaparamdam yung pagmamahal ko sa kanila? Patay na sila. Wala na.
Mm. Tama na.
Dapat ngayon pa lang paramdam mo na.
Yeah. Huwag kang magmalaki.
Oo.
Naaawa din talaga ako yung sa tatay.
Mm.
Alam mo yung nagla-live yung Andrew? Kasi iniisip ko, kung masama ka ako tong nanay, hindi mamahalin ng dalawang kapatid eh.
Ang bait pa yung Andrew. Mm.
Nung dalawang kapatid, love na love nung Andrew saka nung isa pang bunso eh.
Mm. Mabait yung Andrew eh.
Oo, kung sino pa yung pangalawa, siya yung sabi nung tatay, ano parang Carlos, kanya umuwi ka na sa bahay, parang ganun ba?
Mm.
Alam mo sabi niya, miss na miss niya lang daw yung anak niya. Alam mo yun, tapos parang naluha siya.
Mm.
Tingnan mo nga yung sinasabi ng tatay mo, na miss na miss ka na niya, tapos ni isang ho, ni ha, hindi mo dalawin.
Oo.
Sa totoo lang, pag pinuntahan mo yung magulang mo, kahit anong tindi ng ginawa mo, pag nakita ka at ng magulang mo, ni hindi ka na kailangan magsabing, sorry mami.
Mm.
Pag nakita ka ng nanay mo na pumasok sa pinto, ay sabi ko sa'yo, aakapin ka na, iyak tuloy ako.
Mm. Oo. Kaya nga.
<laughs> Ay, iyak tuloy ako. Hindi mo na kailangan mag-sorry.
Ngayon.
Makita lang ng nanay mo na binubuksan mo yung pinto ng bahay niyo.
Mm.
Palagay ko yung takbo ng nanay mo para akapin ka.
Oo.
Hindi mo pa nababanggit yung sorry, pinatawad ka na ng magulang mo.
Tama. Ewan ko ba dito kay Yulo?
Telling you.
Eh, dapat din yung girlfriend niya ang sabihan. Sabihan niya si Yulo. Kung matino ba naman siya.
Saka sasabihin mo, ginastos ng nanay mo yung pera mo.
Ngayon,
Eh, wala ka pa naman masyadong pera nung that time na yun.
ngayon dami mo ng pera.
Ano iniisip mo dahil marami kang pera? Gagastusin ng nanay mo yun? Hindi ah.
Mm.
Hindi mo ginawa ng nanay mo, binebenta yung bahay niyo para maibigay lang sa'yo yung pera, para hindi wala kang maisumbat sa kanya. Mario, alam mo sa totoo lang, maaaring magkasakit yun, yung nanay ni Carlos, dahil sa stress, yung sama ng loob.
Mm.
Huwag mo hintayin magkasakit yung nanay mo, Carlos, bago mo ma-realize.
Oo.
I'm telling you, tingnan mo si Ong, nagkasakit siya dahil sa bashing.
Oo. Ang dami rin basher niya.
Eh, pati alam mo sa totoo lang, ang daming artista na ano, na hindi pabor dun sa nangyayari, dun sa hindi pinapansin ni Carlos Yulo yung nanay niya.
Mm.
Kahit anong sama ng magulang mo.
Kahit ano sama ng magulang mo, kahit ano, may iba pa nga yun, iniwan sila eh, hinanap pa rin eh.
Mm. Oo, iba nga nire-rape pa, 'di ba?
Mm.
Yung sa mga nire-rape naman ng mga magulang nila, oh, ay hayaan nila yung batas na mag-ano dun sa parang siyempre mali yung ginawa nila, magulang ka, re-rapein mo yung anak mo, yun talaga, hindi talaga dapat yun, 'di ba?
Mm. Mm.
Pero, para marespeto mo sila kahit gano'n ang ginawa mo sa kanila, huwag mong dudungisan yung sarili mo. Kumbaga, mamuhay ka ng tama. Kahit mali ang ginawa sa'yo ng magulang mo, huwag mong ilagay sa puso mo yun. Maging mamuhay ka pa rin mabuting tao.
Huwag mong dibdibin. Huwag mong ano.
Mas lalo, mas lalo ka makakapasok sa Panginoon noon, sa kaharian ng Panginoon.
May mga anak talagang ganyan.
Biro mo, ginawa na ako ng masama. Ni-rape ako, pero napatawad ko yung magulang ko. Ayoko na. Sigurado nun, baka kanang kamay ka pa ni San Pedro nun. Sa sobrang kabaitan nun.
Bibigyan ka pa ng manok. May mga anak talaga gano'n. Grabe pag mga gano'n. May kilala akong gano'n.
Pero isipin mo, hindi sila ibe-bless.
Wala. Feeling mo, bless ka pero hindi.
Isipin mo yun, mahalin ang magulang. Ayun ang napaka-importante. Mahalin ang magulang.
Kahit nga, sabi nga nila, wag na wag mong susumbatan yung nanay mo or wag na wag mong sinasagot ang nanay mo.
Oo.
Yan ang number one na hindi.
Respeto sa magulang. Hindi nga sinabi doon na mahalin mo magulang sa Ten Commandments, di ba? Hindi sinabi doon na love thy mother. Ang nakalagay doon, honor. Honor thy father and thy mother. Tingnan mo. Pag ginagawa mo na yan na hindi mo pamamansin, kahit yung tatay yata, nagre-reach, ano siya, tinetext o tinatawagan. Hindi sila sumasagot. Doon sa tatay.
Ewan ko dun kay Yulo. Sumikat lang.
Alam mo yung si Boss Toyo, di ba nagla-live selling si Angelica? Umorder siya ng worth 5,000 doon sa mga inaano ni ano, parang sinusuporta. Siguro pati sabi, si Vice Ganda naman, may sinabi siya na doon sa segment sa isang ano na yung pag, alam mo yung dapat yung sa mga magulang, kailangan hindi mo kayang, nalimutan ko yung sinabi niya na mas mahirap at i-achieve yung pag ano sa ano ng magulang, yung mas matindi pa yun sa pagkuha mo ng Olympic gold medal.
Oo.
Kailangan mas maganda na maganda yung relasyon mo sa magulang mo.
Oo. May nasabi man yung nanay niya siguro. Ano lang yun, masama lang loob.
Oo, di ba tayo mga, di ba? Kapag masama ang loob natin, may mga nasasabi tayo na sa sobrang sama ng loob natin, nasasabi na, pero hindi naman natin minimin.
Oo.
Kaya lang kasi, kaya natin nasabi, nasaktan tayo as magulang.
Yeah. Yeah. Pero pag nakita mo na anak mo, nawawala.
Tayo pa naman, di ba, napalo nga natin yung anak natin.
Lungkot na lungkot tayo, kala mo, sinasaksak din niya.
Ikaw din yung pinalo.
Ako nga, pag napalo ko yung mga anak ko, pagkatapos kong paluin, ba't mo pinalo?
Mm.
Para may consent, ba't mo pinalo? Tapos bigla mo na lang aakapin yung anak mo.
Mm.
<laughs>
Kumbaga ano lang na ang nanay yun.
Kaya nga. Ay nako, minsan may mga taba, sabihin ko sa inyo,
May mga gano'n talaga.
pag hindi kayo nagrespeto sa magulang nyo, hindi magiging maganda ang buhay nyo hanggang sa
Hmm. Hindi kayo magiging masaya.
tumanda kayo, hindi kayo magiging masaya.
Kahit gaano man karami ang pera niyo.
Isipin mo, Carlos Yulo, pag di mo napatawad o hindi ka lumapit sa mga magulang mo, paano pag lumaki mga, nagkaroon ka ng anak? Tapos tanungin ka ng anak mo, nanay, dati nasan yung nanay, yung mga nanay mo?
Mm.
Paano mo i-explain sa nanay mo, sa anak mo na, o hindi naging maganda relasyon namin ng ano, ng mga magulang ko. Oh, isipin mo 'yon.
Hmm.
Oh.
Oo, tapos iinom pa silang Milo.
Oo. Hindi na siya kinuhang endorser ng Milo.
Yung mga anak niya.
Oo. Hindi na siya kinuha, wala yung mga endorsement niya eh.
Wala na, wala.
Kasi syempre nga naman, syempre mga advertising kailangan family ano, oriented talaga na family, ano yung love nila sa isa't isa.
Mm.
Tapos,
'Di ba meron siyang manager, dapat sinasabihan siya?
manager niya nga si Chloe, di ba?
<unintelligible>
<laughs>
Ano ba manager niya?
<chuckles> Ewan ko, yun, ayun yung ano niya eh, mga mahal na mahal niya daw eh. Eh, pag nagkasakit ka, Carlos Yulo, wag naman sana kunod ah. Paano pag nagkasakit ka?
Mm.
Palagay mo, alagaan ka ni Chloe? Aalaga sa'yo nanay mo, I'm telling you.
Mm. Yung delikado yung pagtambi-tumbling niya, ah.
Oo.
'Pag yan na ano yung likod niya, ay.
Mag-aalaga sa'yo ang nanay, eh, unconditional love ang ibibigay sa'yo ng nanay mo.
Baldado siya. Mm.
Ayan ang taong hindi mandidiri sa'yo kahit tumae ka, lilinisin yan.
Hmm.
Sabi ko sa'yo.
Saka yung pagsama-sama pa.
Kahit yung suka mo, lilinisin yan. Ang nanay, ganun.
Hmm, yung 7 years old siya na sinasamahan siya ng magulang niya kung saan-saan nung ano niya.
Telling you. Mm. Mm.
Hindi niya ba naisip yun? Ngayon niya lang nakilala yung Chloe.
Sabi ko sa'yo. Sa palagay mo, pag nagkasakit ka, hindi gawin ni Chloe sa'yo yun?
Hmm.
Halimbawa, naratay ka, linisin ka yan, tatawag yan ng nurse. Hindi yan gagawa. Diyos ko, Mariose, pero yung anak ng nanay mo, lahat gagawin para sa'yo.
Hmm.
I'm telling you. Ibang magmahal ang ina.
Kaya marami tuloy niyang basher.
Mm.
Ay nako. Isip-isipin mo yan. Hindi naman sa binabash namin si Chloe, pero dapat ikaw, Chloe. Ikaw ang gumawa ng paraan para maayos ang pamilya nila, ano.
Mm.
Nai-enjoy mo ba yan? Dami mong basher, Mariosep.
Mm.
Diyos ko.
Buti ikakaganda mo ba yan?
Oo. Oo. Diyos ko, kaya tuloy ang ano niya, pambansang maldita.
Mm.
Pambansang ano, kumbaga, siya yung ano yun, gusto mo lahat ng mga anak maging ganyan ng ano, ang maging ambassador kayo na maging suwail sa mga
Kasi dapat siya yung mag-aano, way. Mm. Yung ano pa nila ngayon kasi mga bata pa sila, parang wala pa sa isip nila.
Oo. Kaya nga.
Pagtungtong nila ng mga 30 yung mga yan, doon nila malalaman.
Oo. Tingnan mo, sila Vice Ganda, palibhasa ang babait nila sa magulang nila.
Mm.
Diba? Minsan nga, mas mga blessed pa yata. Hindi naman sa ano, mga blessed pa yung may mga anak na mga na LGBT eh.
Mm.
Yung may mga, kasi sila pa'y matitingin sa magulang, di ba?
Oo. Oo. Maano sila sa magulang.
Oo. Usually, yung mga straight pa kami sa nag
Mm. Masuwain.
<laughs> <chuckles> Hindi, napansin ko lang ha, yung mga nasa LGBT, ano, sila yung mababait sa magulang.
Totoo naman. Mm.
Sa totoo lang. Sila yung mapagmahal.
Mapagmahal sa magulang.
Tingnan mo si Boy Abunda. Yan, si Vice Ganda. Tingnan mo, mga magulang nila yung binigyan nila ng magagandang buhay kahit dahil sa yumaman sila, binigay nila sa magulang nila lahat-lahat.
Mm.
Sabi nga, maging ano ka na daw, maging maramot ka na sa lahat ng tao, huwag ka lang maging maramot sa magulang mo.
Mm, tama.
Yan. Maging maramot ka na sa lahat, huwag lang sa magulang mo. Telling you. Masama.
Saka sa dami niyang pera, hindi man lang niya mabigyan ng kahit paano yung magulang niya.
Oo, ni singko.
Mm.
Mano magpadala siya 1 milyon.
Pang-start niyo. Oo, pang-start niyo to mga kapapa.
Di ba? Oo, oo. O 1 milyon nanay, oh. Pang live selling mo.
Oo.
Diyos ko, magkano yung nakuha niyang pera?
Pang live selling mo.
Yung condo unit niya nga, 32 million yung condo niya na na-receive niya.
Oo.
Oh.
Tapos, wala.
Maryosep. Tapos nung minsan in-interview siya, narinig ko, sabi niya, ang tumulong daw sa kanya, masyado siyang grateful daw sa kay Chloe, saka daw sa pamilya ni Chloe. Hindi man niya nabanggit yung pamilya niya.
Baka may pinakain dyan.
Ay nako, iba talaga yung impluwensya.
Kay, kay Yulo, baka may pinakain sa kanya na ano, kakaiba.
Nako.
Kaya dapat maging mabait sa magulang. Yun lang. Period. Kahit may nagawa sa'yo yung magulang mo, I know, mali ni Angelica, na broadcast sa buong tao. Pero nangyayari naman yan. Kaya lang, masyado nga lang na broadcast dahil mga kilala kayo tao. Pero yung sa mga normal na tao, nangyayari yan. May mga anak na nag-aaway.
Mm.
Pero, kailangan magpatawaran at respetuhin ang magulang.
Yun.
That's it. O, yun lang.
Ayun.
Chende, babush, God bless.